Isang malaki at abandonadong barko ang natagpuang lumulutang sa gilid ng isang isla sa Malolos, Bulacan. Pero nang pasukin ng mga otoridad, nadiskubreng abandonado na ang barko na pinaniniwalaang isang oil tanker. At live mula sa Barangay Pinasahan, Malolos, magbabandila si Chiara Zambrano. Chiara, meron na bang umaangkin sa naturang barko?
Julius, hanggang ngayon, kaninang umaga pa natagpuan ng barko ay wala pa ring tumatawag para mangumusta man lang tungkol dito sa nakita nilang barkong palutang-lutang. Hindi na tuloy maiwasan ng pamunuan ng Malolos na mag-isip kung talaga nga bang sinadyang abandonahin dito itong barkong M V Yuan Heng.
Bumungad sa mga mangingisda ng isla ng Pamarawan ang barkong M V Yuan Heng kaninang umaga. Nagulat sila dahil hindi naman pumapasok sa kanilang lugar ang ganito kalalaking barko. May ilaw pa raw na nakita mula sa loob. Kaya agad nila itong niradyo sa mga otoridad.
Yung iba pong mangingisda nagre-report na meron nga daw pong barko at meron daw pong Chinese na ayaw palipitan yung, yung barko na yon na may armas di umano.
Dahil sa laki ng alon, tanghali na nang makalapit sa barko ang Philippine Army at ang Malolos Police. Abandonado na ang M V Yuan Heng, walang kalaman-laman at walang katao-tao.
May mga blankets, may mga tela. Tapos may mga lumang life jackets, life vest. Tapos meron po kami nakuha na flag ng China. Yung sahig niya puro kalawang, tapos parang malutong na siya. Yung parang pag tumama ka, lulubog ka sa ilalim.
Na-recover din sa barko ang mga papeles nito. Ayon sa dokumentong nakuha ng mga otoridad, ang may-ari ng barko ay isang S. American Far Eastern Shipping Company. Ang operator nito ay isang Shandong Jinghai Industrial Group at Port of Registration, Phnom Penh, Cambodia. Ayon kay Malolos Mayor Christian Natividad, posibleng inanod ang barko mula sa kalapit na bayan ng Bataan o Manila Bay. Pero nagtataka siya kung bakit wala pa ring umaangkin dito.
We cannot help but, but to suspect na baka merong something fishy doon sa, sa lugar dahil para iwanan mo yung ganong kalaking vessel, maaaring may problema.
Julius, para magkaroon lang kayo ng ideya kung nasaan ngayon itong nasabing malaking barko, itong uh, Panasahan Port, kailangan pang sumakay ng bangka ng may apatnapu't limang minuto para makarating dun sa isla ng Pamarawan. Itong mga taga-islang ito ang nakakita dun sa barko dahil may liman na uh, mga five hundred meters ang layo ng barko mula sa kanilang isla. Sa ngayon ay hinihintay ng mga opisyal ng Malolos dumating ang Philippine Coast Guard para matuloy nila ang investigasyon. Julius.
So Chiara, kahit anong gamit, eh, wala doon sa loob ng barko?
Meron silang natagpuan daw na gamit, Julius, pero lahat daw ay luma. May mga stamp ng M V Yuan Heng, may mga lumang sapatos, mga butas na sapatos at maruruming kumot. Pero ayon sa mga sa Malolos Police ay wala na silang natagpuan ng mga basic na aparato na kailangan para magpatakbo ng isang barko. Julius.
Maraming salamat, Chiara Zambrano.